Bundok ko.
Mama.
Dala natin sabi kay Mami, bigay yung ano, yung tilapia.
Ba do ba do ba do ba do ba do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do A do ba do ba
Abo na yun eh.
Yun nga.
do a do ba do ba do
Ayun na, ayun na. Ibaba ang presyo ng tilapia.
A do ba do ba do
Ibaba po ang presyo ng tilapia. Ibaba po ang presyo ng tilapia.
A do ba do ba do a do ba do ba do
Ibaba po ang presyo ng tilapia.
Ako, ampon na kayo si Mami.
A do ba do ba
Ibaba ang presyo ng tilapia.
A do do a do ba do ba do a do ba do ba do do do
Ibaba ang presyo ng tilapia. Ibaba.
Ibaba po ang presyo ng tawag po kayo kurakot.
A do ba do ba do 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 ba do
Ibaba po ang presyo ng mga tilapia.
Huwag kayo kurakot, labas niyo yung isda.
Eh, mga kurakot, huwag kayo kurakot kasi masama yan.
Do ba do ba do do ba do ba do ba do ba do ba do ba do
Uy, ayun.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do A do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba
Diyan yung gwardiya.
Kuya, yan.
A do ba do ba do ba do
Ikot tayo, ikot, ikot.
A do ba do ba do a do ba do ba do ba do
Ibaba niyo
Ibaba po ang ano, presyo ng tilapia.
A do ba do ba do do ba do ba do
Ibaba. Ibaba po ang presyo ng tilapia.
A do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do
Para po ayaw namin yung sunog
Oy,
A do ba do ba do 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 ba do
Pinagbabawal ni Marcos yan.
Do ba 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 do
Nawala ang leader.
Oh, tayo na lang, tayo na lang, tayo na lang.
do ba do do A boo ba do ba do
Nawala. Ibalik ang leader.
Sige, sino gawag? Ikaw, Insan.
A do ba do ba do a do ba do ba do do
Gerardo, ikaw na, ikaw na.
Ito, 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 ito.
A do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do
Ibaba nyo. Huwag niyong itago.
A do ba do ba do a do ba do ba do ba do
Oy, ibaba niyo ang malaking tilapia. Pinagbabawal yan.
A do ba do ba do do ba
Ibaba ang malaking tilapia.
Sabi ni Marcos, pinagbabawal ang malaking tilapia.
do ba do A do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do ba do ba do
Ano sabi ni Marcos?
Baba niyo na yung tilapia.
do do ba do
Di ba kapatid, ayaw nila ano, ayaw nila maingay, di ba? Kapag hindi tayo maingay, oh, bakit kayo malungkot?
Ah, ayaw niya ibaba ang tilapia. Ah, lalagyan ko ng granada. Ito yung binabato eh. Kapag nag-rally, ibaba pa yung tilapia.
Yan, batuin mo, bato.
Ibaba mo kung itinatawag.
Batuin mo, batuin mo, batuin mo.
May pangrally na ako, may binabato. Ibaba.
Yari kayo sa akin, Dito lang ako ng konti.
Ibaba.
Hindi na tilapia yan. Ano yan, Ted? Alumpis na yan. Kompleto na yung sahog.
Hindi, iba na yung pangalan. Kasi kalabasan tilapia na.
Naginataan tilapia na may ano, may kalabasa.
Oo,
Ay, tilapia. Uy, okay.
Mami, tinan mo, pinagtitripan tayo. Nakakabuto.
Hindi ka magpakita.
Susunod
Para
Hindi ako yun, si kapatid ko.
Ginawa ni Tido.
Hindi ako yun.
Sino yan?
Tinan mo. Si Ted Genji, oh.
Anong Ted? Ako na naman nakita. Ang layo ko nga sa inyo.
Ang galing, ang galing, ang galing, ang layo mo nga sa inyo. Ang galing mo talaga na.
Hawak ako, oh. Binibenta ko nga yung ano, Max dalawa.
Diyan, si Geraldo na gano'n dyan eh. Ito naman sa screenshot kung sino yun.
Ilapag. Oo, ilalapag mo, hindi. Ilalapag mo, hindi.
Oh, dami na. Batuin!
Ilalapag mo, hindi.
Labas ang tilapia.
Daddy, ayoko niyan. Sasampalin kita, Daddy. La, spectator mo nga ako, Mami lang. Mami lang, Mami.
Wala na, wala na. Ubus na, wala na pang bato. Wala na pang pulot. Sabi ko kay Daddy. Okay. Pulutin! Idol!
Hoy, kanino to? Kanino?
Di kasi makuha yung tilapia kasi nililipad tayo. Bigla tayong lumipad,
Kasi yung tilapia na yan.
Max, ano ka dyan, Max? Ano si
Picture butas yan mga easy. Hindi ka lilipad dyan. Hindi kasi Darna. Dito ka. Wala kang
Dito ka na, dito ka na, huwag kang mahiya. Yan, pindutin mo yung nasa ulo no, nasa ulo nila.
Maliit ako, bakit ako?
Nasa sa si Bunso eh.
Si Kuya Tanggol pa yung nasa harap. Yung mga maliliit dyan eh.
Wait kayo.
Yan, doon ka, dito, dito, kabila ka, no, Max, dito sa, ano, sa harapan, no.
Sa tabi ni Kate. Yan. Yan.
Or, hindi, taas mo. Sa gitna na, dyan, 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 dyan.
Yan, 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 yan.
Oy, hindi, urong ka konti. Para urong ka pa konti.
Pang-urong yan ah.
Yan. Kasi ano, natataba ka ni Kate. Ang laki-laki yung ano, eh, pantalon ni Kate eh.
Pang ano pa naman, pagiging ang pantalon eh.
Ayan. Sino ba nagpipicture?
Mami.
Malay ko sa inyo. Yo, sa beses lang ako nagpicture.
Sige, sige.
Basta sa gitna, may yun ang maganda, gitna.